Ay, good morning guys. Ano po tayo? Paakyat sa bukid guys. Dito tayo. Punta tayo ng ano guys, no? Macopa, Leyte Province. Galing pa ako sa amin guys, sa bukid, no? Doon pa ako natulog kasi medyo masarap yung simoy ng hangin doon sa dito sa bukid namin sa likod. Yan. Hindi man bahay, hindi man ganyan yung bahay yan guys. Yung kubo lang po. Grabe, gaakyat kayo ito guys. Punta ka guys, pawis talaga. Grabe. Sobrang pawis talaga ito guys. Pag umakyat ka dito. Kaya mga guys, ito po oh. Yung view dito, napakagandang view dito guys. Kaya good morning pala sa aking mga subscribers dyan at followers, viewers. Punta ko dun sa ano, Macopa, Leyte, no? Kasi may project naman tayo dun sa tubig. Yung ginawa natin kahapon guys, yung natapos ko na, yung dilaw ang kulay sa tubig guys, no? Ngayon sobrang linaw na talaga guys. Grabe pasalamat nila sa akin kasi sobrang ano, doon talaga sila tumanda, hindi nila nakamit yung tubig na malinaw. Ngayon lang sila nakaranas ng malinaw ng tubig sa kampo. And guys, salamat sa walang sawang suporta sa akin YouTube channel, Marlou Eras. Pakisubaybay guys, marami akong mga video talaga magustuhan nyo, labi na sa part sa tubig. Guys, thank you guys. God bless all.